Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
What a comeback! Ginulat ng Gilas Pilipinas ang reigning champion at host country na China matapos nitong magwagi sa Asian Games Men's Basketball Semifinals kagabi, October four. Sa final score na seventy-seven seventy-six, naka-score ang Gilas laban sa China sa pangunguna ni Justin Brownlee na nakapagtala ng thirty-three points, five rebounds at four assists sa buong laban. Hindi pumabor sa Gilas ang unang tatlong quarters kung saan nakalamang pa ang China ng twenty points. Ngunit hindi nagpatinag ang Gilas sa dagundong ng Hangzhou Gymnasium at sa huling segundo ng ikaapat na quarter, umariba si Brownlee at nalamangan ng isang puntos ang China sa pagtatapos ng laban. Dahil dito, balik finals na ang pambansang koponan sa Asian Games makalipas ang tatlumpu't tatlong taon. Muli nitong makakaharap ang Jordan bukas para sa inaasam na gintong medalya. Iminungkahi ni Senator Grace Poe ang kahalagahan ng paglalagay ng cybersecurity employee sa mga ahensya ng gobyerno kasunod ng ransomware attack sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Pahayag ng senadora sa ginanap na kapihan sa Manila Bay Media Forum, sinabi nitong mahalaga na magtalaga ng ekspertong magsusubaybay bawat oras sa database ng mga ahensya ng pamahalaan, gayon din sa pribadong sektor upang maprotektahan ito sa hackers.
Dapat all uh, important uh, uh, agencies, like government agencies and even private sector like media, um, for example, uh, telcos, yung mga ganyan, they should have a cybersecurity employee expert on duty all the time.
Matatandaang nitong Lunes, isiniwalat ng ahensya na pumalya silang magpatuloy sa renewal ng subscription licenses para sa antivirus software dahil sa itinakdang bagong patakaran ng Government Procurement Policy Board o G P P B, bagay na pinasaringan ng senadora.
Kailangan makausap din yung yung namamahala dyan, bakit hindi nila prioritize yun and then they allowed it to lapse na hindi nagbayad nung subscription? Sino yung, I'm sure meron silang I T manager doon if they have a database.
Niyanig ng six point four magnitude na lindol ang bayan ng Sarangani sa Davao Occidental seven twenty-one, Miyerkules ng gabi ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang epicenter ay sixty-six kilometers sa timog silangan ng Sarangani Island sa nabanggit na lalawigan at tectonic ang origin na may lalim na one hundred thirty-nine Kilometers. Intensity five ang naramdaman sa bayan ng Sarangani, Don Marcelino sa Davao Occidental, Kiamba at Malungon sa Sarangani at Digos City sa Davao del Sur. Intensity four naman sa kalapit na General Santos City, Koronadal, Tupi, T'boli, Polomolok sa South Cotabato, Jose Abad Santos sa Davao Occidental, Palimbang at Esperanza sa Sultan Kudarat. Intensity three sa Alamada, Banisilan, City of Kidapawan, Magpet, Makilala, Malang, Matalam, Pigkawayan at Tulunan sa Cotabato. Kalamansig, Lambayong, President Quirino, Senator Ninoy Aquino at lungsod ng Tacurong sa Sultan Kudarat, Lake Sebu, Tampakan, Santo Niño at Surallah sa South Cotabato. Wala namang naiulat na sugatan o malaking pinsala ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O Head Rolly Doan Aquino. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.